Hi guys! Nandito na po ako. Thanks God at nakarating din. Pero hindi pa ako nakarating sa bahay. Andito pa po ako kung saan ako dati. Nung dati na hindi, nung, oo, dati, last, last, last year, nung umuwi ako dito sa Cebu, andito ako ngayon sa lagi kong tinatambayan. So, ayan. Ito yung building na Metro Bank. Ayan. Ayan, Metro Bank nakalagay. So, ayan, marami na mga building. Ito, bagong building to. Ayan. Ayan. Nandito na po ako sa top ng Ayala. So, dito po ako sa Metro Bank. Dito ko magtatambay kasi tahimik at makapag-isip ka ng maayos. Kung may problema kasi ako, iiyak ako, ako lang mag-isa. Paggabi, iikot ako dito sa building ito. Iikot ko. Ayan. Dito po ako mag-isa. At dito po din ako dati, dito din ng ex ko. Ah, ex ko na first love boyfriend ko. Dito po kami magde-date dati. Kasi maaliwalas kasi dito. Tapos paggabi, ma-, tahimik na siya. At saka walang tao masyado. Ayan. Dito po ako magtatambay. Ayan. So, ayan. Ang bagong building gawa na naman. Building ko yan. Charot. Ginagawa, pin-, pinapagawa ko pa yung building na yan. Ano? Ano? Ano yan? Malaki yung gastos ko na dyan. Charot. Ayan. Dito po, ito po yung puno na dito po kami laging nakaupo. Ayan. Dito po kami laging nakaupo. At sako, laging nakaupo. Ayan. Paggabi, tatambay po ako dito. Ayan. Pinapaikot ko lang kayo. Umikot ako. At sa ayan. Dito lang kasi yung area na gusto ko tatambayan. Kasi malamig dito. Tapos may malaking kahoy pa, mga dakit. May mga malaking dakit dito. So, ayan. So, ayan. Dito maganda to dito paggabi. Kaso lang, mamayang gabi pwede, pwede ako magtambay dito mamayang gabi. Kaso lang, ang inano ko, ako lang mag-isa, natatakot ako. Wala akong kasama mamaya. So, ayan. Ayan yung mga malalaking kahoy, mga puno. Ayan. Ayan. Ito lang ako.
Ayan. Ito yung malaking, eh, dito talaga ako pinakamagandang tatambayan ko pag gabi. Malungkot ako, wala akong kausap, dito ako magtatambay. So ayan, pauwi na din ako. Ayan, yan, dito. Pauwi na rin ako. Ayan. So, dadaan muna ako doon sa pinsan ko dahil naghahantay siya sa akin. Sasabay kami pupunta doon sa bahay, uuwi. Daanan ko muna siya doon sa kanila. Bahay ng asawa niya. Ayan. Di ko kasi siya matawag kasi hindi siya na nag-online. So, ayun. Lakad-lakad habang nag-video, habang nagba-vlog. Yan o. Para ako nasa ibang bansa, no? Parang na lang ako sa ibang bansa. Ganda talaga ng building, oh. Para akong malaking tao sa building na yun, oh. So, ayan. Dit, papunta na pa ako sa amin. Ayan, meron pa malaki ditong building. Ayan, building. Para na ako sa ibang bansa lang. Parang nag-abroad lang ako. Ayan. Madilim man. Ayan. Parang nag-abroad ako. Tagal-tagal ko na talagang hindi nakauwi dito sa prob, sa ano ko, lugar. Ilang years na din. <laughs> So, ayan. Oh my, wala na rin pala yung papa ko. Nagtitinda na siya ng ice cream. Wala na siya. Wala na yung papa ko. Ay, hapon na kasi, kaya ayun.
Ayan, kita nyo pa ba yung building na yan? Sobrang init talaga, grabe. Ayan, daanan ko muna yung pinsan ko. Aywan ko kung nandito pa ba siya or nakauwi na ba siya. Kasi kanina pa yun nag-aantay sa akin. Ayan. Ito lugar na to, lugar na pa. Dito na yung papa ko, pero wala siya ngayon. Titinda na siya ng ice cream. Ayan, nandito na po ako sa bahay ng asawa ng pinsan ko. Sarado. Tingnan natin. Close. Ayan, nandito na po ako. At ayan na yung pinsan kong maganda at wala pang ligo yan. <laughs> So, ayan, nakapag-share na ako sa inyo at ako'y hanggang dito na lang po kasi ako'y magpapahinga muna at hinaha, hinihingal na ako. So, ayan, bye! Subscribe, click, share, comment naman kayo sa YouTube channel ko, Broken Vlog and Yuri Vlog. And i-share, comment naman ninyo sa ano, F B Reels ko. Comment and share naman kayo sa F B Reels ko, Ana Kapobre Vlog. And then sa YouTube channel ko, subscribe, click, share, comment naman kayo sa YouTube channel, uh, Broken Vlog and Yuri Vlog. Don't forget notification bell, pindutin nyo ang bell para lagi kayo makasubaybay sa araw-araw kong vlog. Bye! I love you all!
Maagi.